Nabili mo ba ang bagong E700 product ng kapatid na E700? Ito ay isang handheld machine na may isang solong rocker, na mayroon ding epekto ng pag-ilaw ng relay at isang 4 pulgada na screen. Puti ang aking telepono at may itim at asul. Personal kong mas gusto ang puti na ito. Naniniwala ako na ang lahat ay pamilyar sa buong kalidad na E700. Kung hindi mo pa nilalaro ang buong kalidad na E700 handheld machine. Pagkatapos ay pagsamahin ko ang mga buong E700 na handheld machine sa aking mga kamay at 3,566 machine. Mag-usap tayo ng magkasama. Tingnan kung kailangan mo ng tulad ng isang retro handheld machine. Nagsasalita tungkol kay Brother Zhou. Ang mga manlalaro sa Zaiji ay nagbibiro na tinawag siyang Zaiji Godfather. Kanselahin natin ang kaswal na ito ngayon. Tumawag sa kanya ng isang full-time na ninong. Sa palagay ko nararapat ito. Magpadala ng opisyal sa buong solar system. Lao Zhou lang ginawa ito. Napakaraming full-time na 700 machine ang pinakawalan sa isang hininga. Ang apat na pulsar na ito ay ang ikapitong isa. Ano ang mas nakakatakot? Dalawa pa ang ilalabas mamaya. Medyo baliw. Tingnan natin ang pagkakagawa ng apat na pulsar. Walang nababakas na disenyo ng baterya sa likod nito. At sa mga seams na ito, hindi bababa sa isa sa akin. Hindi ako makahanap ng maraming mga problema. Sapagkat pagkatapos ng pag-ikot ng hangganan ng screen sa oras na ito, nakamit ang isang magandang hitsura. Ngunit personal kong iniisip na ito ay isang makitid na amoy pa rin. Maaari mong sabihin ng isang sulyap na ito ay ang panulat ni Brother Zhou. Personal kong inirerekomenda ang Anponic. Maaari kang gumawa ng ilang mga magkakaibang mga kulay. Huwag palaging gumamit ng isang pagtutugma ng kulay. Ang ilang mga manlalaro ay maaaring gusto ng isang solong scheme ng kulay. Ngunit sa palagay ko ang solong scheme ng kulay ay medyo walang pagbabago. Lahat ng mga susi ng direkta sa harap mo. Kabilang ang mga key ng function na ito. Lahat ay gumagamit ng conductive glue. At ang conductive glue ng cross key. Ginamit na mas malambot na conductive malagkit. Pagkatapos ng pagsubok, walang key string. At ang tanong tungkol sa string key na ito. Kumonsulta ako kay Lao Tzu na nag-iisa. Ganun siya sumagot. Matapos ang paglambot, nababagay din ito sa panlasa ng maraming mga manlalaro. Bagaman ang mga kasanayan ni Lao Dong ay hindi napakahusay.
Ngunit maaari ka pa rin gumawa ng isang mahusay na paglipat. Sayang, pagkakamali. Ang mga susi ng balikat sa likod nito ay disenyo ng baybayin. Bakit pamilyar ang disenyo ng baybayin na ito? Walang problema kapag pinipilit. Maaaring mahanap ng tumpak ang lokasyon. Kumusta naman ang racer? Sa palagay ko, hindi komportable na hawakan ang pahalang na plate machine. Ngunit sa oras na ito ang katawan ay lumago ng kaunti. Tungkol din ito sa pagliit ng mga fights ng daliri. Ang rocker-like effect na ito. Maaari mong ayusin ito sa iyong sarili sa mga setting. Gagawin ko lang ang isang magaan na epekto. Masyadong cool. Hindi ko akalain ang aking estilo. At nakakaapekto rin ito sa aking pansin sa paglalaro ng mga laro. Lumiko ang ningning na ito sa pinakamaliwanag. Ang iba ay ang mga interface ng system na pamilyar sa Amponic. Ang sistemang ito ay sumailalim din sa maraming mga iterasyon. Nalutas ang problema ng pagtulog ng standby. At pagkatapos na ma-update ang system sa isang modelo, ay mayakma sa iba pang mga modelo ng E700. Sa palagay ko ang ratio ng screen ay 4 hanggang 3. Ang angkop pa rin para sa paglalaro ng lumang konsol. Halimbawa, ang mga larong ito mula sa ISE. Bagaman ang E700 ay gawa sa kayamanan ng Electric Rice. Ngunit walang problema sa pagpapatakbo ng larong ito ng ISE. Ang screen na ito ay isang 4-inch screen na na-customize ni Laozu. Ito ay ang parehong screen tulad ng 40 Raray. Ihambing sa nakaraang 3.5 pulgada 35 Raray. Personal kong iniisip na ang kulay ng 40 Rasra screen ay medyo mahusay. Bigyan ito o hindi, o bigyan ito ng ilang mga rocker. Depende ito sa kung paano pipiliin ng player. Kung nais mong gumamit ng isang rocker. Mayroon ding maraming mga tatlo inalaro sa UE isa na nangangailangan ng isang rocker. Matapos ang pag-update ng system ng 40 Raspberry, naka-install ang independenteng simulator ni Saturn. Maaari kang maglaro ng ilang mga simpleng laro ng dalawa kasama ang Saturn. Lamang na bayani ng Guardian ng Saturn na ito. Ito ay angkop para sa nakaraang 3,566 chip. Hindi gaanong pagkakaiba. Ang larong Saturn na ito. Mga laro kabilang ang USA. Dahil sa hindi sapat na pag-andar nito. O ang core ay mas matanda. Hindi masaya na maglaro. Isang regalo lamang. Ang screen ng manlalaban ay ginagamit para sa mga vertical na screen. Ang 40 na screen ay isang na customized na pahalang na screen.
Mayroon pa ring ilang mga banayad na pagkakaiba, iba sa mga kulay ng dalawang mga screen. Matapos mag-update sa anim na pag-iisip ng mga operating system para sa 700 buong oras. Maaari ka ring maglaro ng ilang mga portable na laro. Halimbawa, ang paghihiganti ng Slade, ang Mutant Ninja Turtle. Ito ay palaging ang escort obra maestra ng 40 Rafa series. Ang larong ito ay mas komportable upang mapatakbo kasama ang cross keys. Ang rocker ay naramdaman pa rin ng kaunti, dahil ang screen nito ay naging mas malaki. Pagkatapos kapag nagpakita ito ng isang 16 na to negatibo 9 na larawan. Mas malaki pa rin kaysa sa 3.5 pulgada. Dahil ang makina ng board ng puno ay isang solong tagapagsalita. Pagkatapos kung ano ang tunog. Ang musika na ito ay hindi komportable. Karanasan mula sa laro lamang. Nararamdaman ko pa rin na 40 raso ay mas komportable. Ang conductive adhesive nito ay maaari ring mapalitan ng malambot. At lahat ng mga all-purpose E700 machine na ito. Bumili ka lang ng isa. Ito ay isang rocker na kailangan mong gamitin.